Merrymart, si Merrymart, nandito na naman sa Rosejam Minimart. Ayan, oh, long time no see, Merrymart. 2 weeks ata, no, kasi <laughs> wala akong ma-order sa kanila kaya ngayon na lang ulit. Hinahanap na nila yung bigas. Yung bigas daw, mayroon agad nagpa-reserve. Kanina may balik-balik. Sabi ko may parating. Eh, hapon bumalik, wala pa. Eh, ginabi na pala. Magsi 7 p.m. na. Ayan na si Merrymart Wholesale. Kompleto na. Barato pa. Ayan o. Oh. Ang laki-laki ng truck ni Merrymart. Hindi kasama si Papa P for today's video. Nakakamiss naman si Papa P. Si Papa P, si Papa P, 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 150. Ayan o. Wow, meron tayo isang sakong bigas. Tsaka mga, ano to, tubig to <laughs> mga order ko. Yan. Ayan na nga sinasabi ko, di ba? Iba't ibang klase ng tubig. Absolute, Wilkins, Wilkins Pure. May Summit pa doon. Summit. Ayun o, Summit. At saka yung Refresh. Yun. At saka yung bigas, ay, meron pa Nature Spring Distilled. Oh, puro tubig. <laughs> Bawal mauhaw ang mga tumors ko. Wow! Meron pa pala. <laughs> Di pa pala tapos si Kuya magbagsak. Meron pa tayong isang box ng Piattos tsaka Mang Juan. Yan. Chichirya at saka tubig. Oh, para di magka-UTI pag kumain ng chichirya. Kaya may tubig. Ayun pa, oh, chichirya pa more. May cheese ring pa. Tsaka Oishi. Yan. Sige, dyan lang muna kuya yan. Bigas na lang siguro yung ibababa. Diba? Ayan na si Bigas. Dito si Bigas. Bakit binalik na naman yung packaging ng old packaging ng bigas na yan?
Dito na lang, ma'am.
Yan, dito, yan, yan, yan. Dito, dito, dito. Dito. Bigas, si Bigas, si Bigas. Delivery again from Merrymart Wholesale. Wow. Ayan o. Oh. Merrymart, Merrymart. Mga tubig. Iba't ibang klase ng tubig. Wilkins, Absolute, Wilkins Pure, may Refresh, may Summit, may Distilled, may Chichirya, may mga box, box, box. Ayun pa, oh, may Wilkins pa, oh. Minute Maid, Minute Maid, Chichirya, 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 at yung bigas. Mabot din ng, syempre, 10,000 plus. Kasi 10,000 naman ang isang delivery nila para ma-waive natin yung delivery charge. Yan. Syempre, ang ating pinagbayad dito ay credit card. Ayan o, Maya credit card. 10,068. Yan. Yung kanilang bigas. Good Hope. 50 kilos. Marami na nagpapareserve. Yan o. Tatakal-takalin ko na ito maya-maya, tigli 5 kilo para maibigay na pag may pumunta dito. Kasi pag nakita nila yung truck ni Merrymart, alam na this, may bigas na si Rose na mura, 40 per kilo lang. Dito lang sa Rosejam Minimart. Yan yung ating mga bigas, paubos na rin. Yan. Wala.